Tipid lang po dahil fifteen watts lang ang kada isang ventilador. Magandang araw po sa inyo lahat, mga mister, mga misis. Ang tatalakayin natin ngayon ay kung paano tayo makatipid sa bahay dahil summer ngayon, kailangan natin makatipid sa paggamit ng aircon, ventilador at iba pang gamit. Pero ang pinakapopular dito ay ventilador. Siyempre lahat ng kwarto ay kailangan mong gumamit ng ventilador. Paano ba tayo makakatipid sa paggamit ng ventilador? Maraming mga ventilador na mauuso ngayon at siyempre ang mga ventilador ngayon ay may matataas na wattage. Pero di ba meron tayong nauso ngayon na ang maliit lang ang kanyang wattage katulad ng mga or clip fan lang na isinasabit lang o kaya stand, stand fan lang na popular ngayon. At yun ang pinakamatipid. Kaya pakikita ko sa inyo, meron kami dating ginagamit dito pero lagi siya nasisira. Siyempre, pag nasira ito, kailangan pong pa-repair. Pag pina-repair mo, magkano abutin? Kahit sabihin mong maliit na parts lang, magkano yung maliit na parts lang, one fifty pinakamababa. Pero kung binili mo lang ang electric fan na uso ngayon, na pag, sina-, pag sinabit mo lang, eh magkano lang ang presyo nun, yung tinatawag na clip fan, ang presyo lang nun ay tumataginting lang na one hundred fifteen. Pero pag bumili ka ng parts na nasira ng ventilador, eh magkano aabutin? Siyempre may labor pa yon. Magkano labor ngayon? Pinakamababa, di ba? Ang pinakamababa, two fifty. So mahirap pa rin, o kaya two hundred or one fifty, di ba? Kabawasan pa rin yon sa budget. Pero meron mo palang mas mura. Order ka lang, matibay ito kasi nakikita ko ito sa mga kapitbahay namin. Ito ginagamit na sa mga kamag-anak ko. Sabi mas tipid daw. Kahit sabi mong mayaman na sila o bonggang-bongga yung mga gamit nila, meron nakasingit na ventilador na katulad nito kasi mura lang. Tsaka siyempre iipit mo lang, i-clip mo lang, pero pwede rin yung stand fan, pwede rin yung clip fan kahit saan mo, uh, gamitin, lalo na pag nanonood ka ng T V sa bahay. At pwede mo gamitin sa kwarto, nakatutok lang sa'yo. At saka alam mo, madali pang linisin. Kaya mamaya pakikita ko to sa inyo. Kaya dyan lang po kayo at panoorin natin at tingnan natin ang pagkakaiba ng ventilador na ito dun sa ordinaryong ventilador na ginagamit natin na mataas ang wattage. Kaya ito, tara, samahan niyo ako. Magandang picture nitong bagong ventilador na nabili natin at lagi namin ginagamit. Dahil kasi sabi ng mga kamag-anak namin, mas nakakatipid sila. Halimbawa, magkano yung ano nila, yung binabayaran nila. Halimbawa, ang binayaran nila sa kuryente ay two thousand. So kung fifteen watts lang yung ginagamit na kinukonsumo ng ventilador na yun, eh kung lima kayo, di ba? Pag fifteen watts, o di ba? Magkano? Eh di seventy-five watts lang. Eh kung ginagamit yung ordinary ventilador na may fifty watts, na kumukonsumo ng fifty watts, eh kung lima kayo, eh di two hundred fifty. So laki katipiran nito. Lampas ng kalahati ang matitipid. So meron tayong ventilador dito. Buo pa naman siya, kaya nga lang, kasi natatanggal lagi yung leeg niya kasi malutong ang pagkakayari. Eh mga anak ko, pag na ano yun, pag gabi, para sila mga Nangangarate. Kaya naano yung liig niya. Nababali yung liig. Pag nakasabit dito, basta-basta pipihitin. Ito pipihitin ganun, no? Kaya yun, lagi nababali. Pero gumagana pa siya. Kaya, kaya nga lang, ang problema rito, pag may nabali dito sa gilid, siyempre magkano yung price niya? Pinaka-price niya mga one fifty. Eh, kung one fifty to, eh, pinagtsatsagaan ko muna paandarin dito sa, uh, minsan sa flooring, nakatindig lang na ganun. Pero, siyempre, hindi rin magandang tingnan. Kaya nakaisip ako na umorder na lang para mas mabilis. Kaya tayo, naiipon na yung mga ventilador dito sa amin, yung mga stand fan namin, nagkakahiwa-hiwalay yung mga pugot na ulo na. Kaya yung mga ulo niya hiwa-hiwalay na. Tapos plus labor pa kung papagawa mo sa mga technician. Okay, pakikita ko sa inyo mga kani. Kaya tara na. So ito yung ating model, mga Mister, mga Missus, mga kahani. Ito po tayo. Ito po yung bagong ventilador natin. Alam nyo, ang magandang pagkakaiba nito, ito ay fifteen watts lang. Alam mo, ang advantage nito, hindi ko naman sinasabi sa inyo na tanggalin nyo na yung nasa bahay nyo, yung mga dating ventilador natin. Kumbaga, pagka marami na talagang tao at gusto nyo paikutin, magagamit nyo yung mga ventilador na yun. Alam ko naman na gamit na gamit yun. Pero ito, mga panghalili lang yan. Halimbawa, sa kwarto, gusto mo nakatutok lang at saka open. Alam mo, pagkakaiba, alam mo, kagandahan ng ganito na pag open lang siya, wala na siyang screen na protector. Madali siyang uh, linisin at saka yung hangin niya, buong buo pag tumama sa iyo, pag sa direction papunta sa iyo. Kasi yung mga dati, yung mga ano, siyempre may protection yun, siyempre nakabawasan din sa hangin yun. At alam mo, ang kagandahan dito, pag umiikot yan, hindi masasaktan ng kamay mo. At saka, uh, wala nang selector yan. So, ikot na yan. Ang kagandahan niya, wala na siya selector. At saka, hindi na siya iikot. Siyempre, aksayado kuryente pa yon. Ang pinakaano na, dinamo na lang. Kumbaga, on-off switch lang. Kaya madali siyang paikutin, madali siyang gamitin. At kahit man anong estado kayo sa buhay, eh, mako-comfort kayo, magiging komportable kayo kapag ginamit yung ganyan ventilator. Kahit itayo niya sa open space, may malapit sa garden, talagang iaano niya kung ano yung nasa paligid ng mga halaman niyo. Pag nilinis niyo, sandali lang eh. Pag nilinis niyo, hindi niyo na kailangan na tatanggalin niyo pa yung screen, tatanggalin niyo pa yung likod, tuturnoy at ano yung pangyang tornilyo, ah, ng screwdriver. Hindi na. Konting punas lang yan, okay na kaagad. Kaya pakikita ko sa inyo paano gamitin. Napakasimple lang naman yan. Halos buo na, konti lang assemble niyan. Konting assembly lang, nakabit lang yung ano, ganun lang, ganun kabilis. At saka madaling linisin. Tapos marami nagsasabi at saka talagang ginagamit na namin. Napatunayan na talaga na hindi siya basta-basta nasisira. Mas nasisira pa yung mga branded eh. Kasi ikot-ikot lang naman yan. Tapos ito yung mga dating ano ng ventilator na i-develop lang talaga na gusto niya para maging komportable. Kaya yun yung maging, naging design, ganyan naging itsura. At saka pwede nyong, ano to, ito, Pwede nyong itayo lang, tapos pwede nyo i-clip na ganun. Ito, ito yung clip niya, no? Ito yung clip uh, pan. I-clip lang nyo, oh, dito sa gilid, oh. Ayan, i-clip nyo lang na ganun, no? Ayan, ito na yung on-off switch. Isasaksak ko lang. Ito, sasaksak natin. Sasaksak natin, no? Ito na yung pinaka-plug niya. Saka yung mga ganito, hindi ito sirain kumpara sa mga branded. Ito parang plain lang ito eh. Pero ito parang normal na to sa atin na import. Kasi imported yan eh. Pero ma-, hindi siya sirain. Kasi na ano siya, na-upgrade siya na na-upgrade. Di ba dati naka-ceiling fan lang siya na umiikot. Yung nakikita niyo sa mga tindahan, ano, ikot-ikot. Ito, ginawang stand fan siya, tsaka hindi na siya nag-o-over, hindi na siya umuusok. Meron akong mga kilala, mga kaibigan, ito, mga pinsan, mga kamag-anak, ito ginagamit. Meron siyang stand fan, meron siyang clip fan, at pwede niyo siyang itornilyo kung gusto niyo. Kaya ito, papaandarin ko na, sasaksak ko na po, mga kahani. Ito na, ito yung on-off switch niya, oh. So, pindutin niyo lang na gano'n, no? Ayan na. O, ayun, oh. Kagandahan niyan, kahit saan nyo i-clip, sa paa, kahit tamaan man ng paa nyo, okay lang eh. Hindi naman siya masakit sa paa, kasi plastic lang siya. Light lang siya eh, hindi naman siya, siya malambot na plastic lang. Kahit tumama man, tsaka hindi naman ganun ka, ano yung force niya, yung pressure niya para makahiwa ng kung ano man. Kaya ito, paandarin na natin. Ito, yan, yan, umandar. Tumama sa inyong kamay, oh. O, yan, oh. Kahit tumatama, okay lang, oh. one hundred fifteen lang. Eh kung mag-, ipaparepair ko yung isang ventilador ko, one fifty yung isang parts niya. Eh kung paggagawa pa natin sa technician, magkano? two hundred, one fifty, or one hundred ang labor. O, di po ba, hindi mas mahal na, mapapamahal ka. Pag ito ginamit mo, nahanginan ka pa, open pa, tsaka advantage, malinis. Konting punas-punas mo lang, pupunasan mo lang, okay na. Tapos, ano mo ng mga, ano, wala siyang screen na protector na ano, kasi pag screen na protector, nakakabawas pa ng hangin yun. Ito, kasi kahit saan mo i-clip, kahit saan mo ilagay, pwede. At saka meron siyang stand fan, at meron siyang, alam mo yung stand fan, ang presyo ng stand fan ay nagkakahalaga ng mga hundred plus to two hundred plus. Pero hindi siya umaabot ng three hundred. Ito, hundred fifteen lang to. At mas may mumura pa daw dito. Kaya kung ako sa inyo, kung meron kayo sa bahay, kung nainitan kayo sa bahay, alam na naman natin na summer ngayon, eh, meron naman paraan para makatipid. Kaya ito ang nirerekomenda ko sa inyo, panghalilin nyo lang dun sa mga ventilador, sa aircon. At nakakahirap naman, lagi naman paypay ng paypay. Kahit saan ka naman pumunta, eh, talaga naman summer na, mainit na. Konting ano mo lang, kahit nakaupo ka lang, papawisan ka na. Kahit nanonood ka na ng T V, papawisan ka na. Kapag uh, nakatayo ka lang na matagal, papawisan ka na. Kahit saan ka pa, kahit nasa probinsya ka pa, lahat talaga laganap ang init, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa din. Kahit madali yung paa mo, kahit ano, you know, ano, ano, o, ano, ano ko sa inyo yung paa ko, hita ko, ayan, oh, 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 kita nyo, wala, oh, ayan, oh.
Ayan, ganyan ka ano yan. Pag nadudumihan lang, yan, pupunasan nyo lang dito. Punas-punas nyo lang, oh. I-maintain nyo lang ng punas niya, oh. Tapos, ayan, oh, makikita naman niyo yung wattage niya. Ayan, oh, fifteen watts. Samantalang yung ginagamit natin na desk fan, ay pumapalo ng mga fifty watts. So, ilang, ilan lang natipid mo? Di thirty-five watts. So, kada thirty-five watts, eh kung lima ang ventilador mo sa, o lima kwarto nyo, tapos meron pa kayong living room, sala, kitchen. Eh kung ganito ginagamit mo, may stand fan, maraming available na design. Alam mo, matitipid mo dito, libo kapag ginamit mo ito. Kung ganito ang ventilador nyo, halimbawa normal na bills ninyo ay three thousand. Pas, tapos lalo pag summer, kasi kaya pag summer maraming gumagamit ng ventilador, magkano matitipid? Di ba? Baka mga one thousand plus ang matitipid mo, mga one five. Malaking katipiran. Kumbaga, fifteen sa thirty-five ay malaking bagay na. So, halimbawa mga kahani, narito tayo sa corner na yan. So, pag ito gamit mo, ito lang oh, pag nanonood ka ng T V, halimbawa, ito, dito tayo. Halimbawa, narito tayo sa kantong ito. Halimbawa, ito. Tapos, isasaksak ko ngayon. Ito naman ventilador na ito, eh, napakadali naman pagka tinatawag na clip pan. Merong stand pan, may clip pan. Yung, yung stand pan nga pala, nagkakahalaga siya ng magkano lang naman ng hundred plus to two hundred plus. Depende yun sa brand. Pero hindi abot siya ng three hundred. Kaya ito, ito, alam niyo to, one fifteen lang. Kaya ito, sasaksak ko muna. Ayan, may on-off switch siya. Tapos ito, halimbawa, gusto nyo narito sa kayo sa kanto. Ilalagay nyo lang dito sa kanto, no? Ididikit nyo lang gano'n, no? O kaya, meron naman siyang uh, tornilyo. Pwede mong itornilyo dito. Tapos, paandarin mo lang. Ayan na. Tapos, pag, naka, pag nakatornilyo na yan, halimbawa, adjust natin ng konti. Uh, ipitin natin ng konti para maganda yung ano. Tapos, ganito natin. Yan. Ipitan nyo lang ng konti. Mag, ano na yan. Tapos, paikutin nyo gano'n. Ayan, oh. Yan. Ito na mismo yung lakas niya. Pero makikita nyo yung lakas nyo, maginhawa. Tsaka, siyempre, open nga. Katulad ng sinabi ko sa inyo, wala na siyang screen na protector. Eh, kung naano kayo na makakasakit ito sa mga bata, siguro naman hindi. Hindi naman, ano, para, oh, hindi po, hindi, hindi po. Ano yan, bali, kasi ano lang, hindi ma, hindi delikado sa mga bata kasi yung ikot niya, yung, yung pressure niya, parang ordinary, kumbaga hindi siya malakas ang pressure para makahiwa ng mga balat o kahit sa mga bata pa yan. Kasi kung nakakasakit yan, may protection na kaagad yan. Ito po si Mister Hanepo, na sana po kahit saan man po kayong dako ng Pilipinas, kung naiinitan kayo, nasa probinsya man kayo, nasa syudad man kayo, makakatipid kayo, lalong-lalo na sa kuryente. Kapag nag-aircon kayo, okay lang mag-aircon, komportable, makakatulog kayo ng mahimbing. Pero sa bandang huli, sa bayaran na, bangungot na ang tawag doon. At yung mga ventilador na malalakas at uh, pag lagi nyo ginagamit, mga industrial fan na nagkakadumi-dumi na yung mga screen, ay malakas ang voltahe, malakas pa rin sa kuryente, lalo-lalo na kung marami kayo sa bahay, maraming kwarto. Magiginhawaan na kagad kayo dahil konting ikot lang, oh yeah, bumaba man yan, oh. Okay lang, oh, di ba? Ayan, hindi na siya masisira kahit sabihin mong bumagsak siya. Kasi kahit ilan yung ginagamit ko, kahit na bumabagsak, okay lang. Hindi naman ano, ang gusto nyo magtura ito, ipitan lang nyo ng malapad na bagay dito sa kanyang ilalim, yung medyo mabigat. Para doon niya i-clip. Halimbawa, kahit mga plywood, mga tabla, kanya. Kasi like yung plastic, pag ginamit nyo, maganda maganda yan. Tapos ito lang yung switch niya, oh. Papatayin nyo. Para sa safety, dahil mainit ngayon ng panahon, pag hindi nyo nagagamitin, ang number one sa mga appliances, you disconnect ninyo. Kasi alam niyo, ang mga appliances ngayon, kahit ang sabi mong uh, fifteen watts lang, eh madali siya mag-init dahil nga mainit ang panahon, nagso-short circuit, eh yun ang pinagmumula ng sunog. Kahit na anong appliances pa yan, dapat nakadisconnect sa mga outlet pag kayo matutulog dahil delikado na kasi yun ang pagmumula ng sunog. Kaya malaking tulong ito sa inyo. Sana po makatulong sa inyong mga pamamahay, mga mister, mga misis, itong ventilador na to. At uh, number one dyan ay safety. Ang ventilador na simple. Ikiklip mo lang, stand fan man yan, clip fan man yan, malaking tulong po ito sa inyong bahay dahil ito po ay tipid na tipid. Malaking tipid sa kuryente. Pagdating sa bayaran, hindi kayo pahirapan. Ito po si Mister Hanepo. Uh, lagi po kayo mag-ingat. Maraming maraming salamat po. Thank you.